Good morning mga kabady, panibagong araw at panibagong vlog, panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. Kamusta po mga minamahal kong mga kabady? So Monday ngayon, siyempre may pasok mga kabady, no? Para masarap na ulam ngayon, bumili tayo ng hito mga kabady, tsaka bibili tayo ng buro. Parang masarap ang buro ngayon eh. <laughs> Buro at tsaka lagang gulay, okra, tsaka talong, tsaka hito, inihaw, bawi! Kumaiba lang tayo ng kwento mga kabady, no? So may nag-comment pala tayo isang kabady natin, tinatanong niya kung mamamatay daw ba yung mais pag na-spray niya ng Grass Zero. So nag-reply naman tayo mga kabady dahil base lang to sa aking experience o sa aking karanasan. Pag po ang mais kabady, yung kinakain, yung halimbawa po yung sweet pearl o yung Japanese white or yung kulay dilaw, yung Ramgo, mamamatay po siya mga kabady. Mamamatay po yung mais nyo pag na-sprayhan ng Grass Zero o kahit ano pa mang pamatay ng bukal pagkain ng mais nyo. Pagka yung sweet pearl o kaya yung Ramgo. Pero pagka yung mais na ano naman po, yung ginigiik o yung patuka sa manok, eh hindi po mamamatay yon. Kahit po spray nyo ng Grass Zero, kahit Roundup, kahit TRIPLE 8, kahit na Demolition, hindi po mamamatay yung mais nyo. Kahit anong herbicide po, wag lang one side. <laughs> Ay. So, ayun po mga kabady. Kaya maraming salamat po sa kabady natin na nagtanong. Eh, kung ano naman po yung nalalaman natin, yun lang naman po ang isasagot natin mga kabady. Okay po, ulitin ko mga kabady. Pag po na-sprayan ng Grass Zero yung Ramgo o yung Sweet Pearl, mamamatay po yung mais. Yun po yung mais na kinakain, yung puti tsaka dilaw. Pero kung ang mais nyo naman po ay yung ginigiik, yung patuka sa manok, eh wala pong problema yan. Hindi po mamamatay yan. Didiretso muna tayo kina Kuya Rodel mga kabady. Wala tayong nabiling buro dito kala Ate Cherry. Diretso muna tayo kala Kuya Rodel, baka meron silang buro. Kaya po Merly.
Wall fries. Walang kahapon, ang lakas-lakas, nakakatakot. Uy, maputik tuloy ang daan. Oh, yan. Ayan mga kabady. Kumain tayo dito kala Kuya Rodel at dala natin itong spray. <clears throat> Bibili na rin ng gas si Chong mamaya para makapag-grass cutter siya doon sa upo. Konti na lang. Mga 2 days to 3 days na lang tapos na siya dyan. Hindi nakapag-grass cutter kasi nga napitas pa ng okra. So bukas baka makapitas na tayo ng okra mga kabady. <laughs> Meron daw motor doon na mataas, kamukha nung kay side. Malaki daw. Huh? <laughs> Kaya lang daw walang papel, di daw pwedeng ilayo kasi nga daw makukulong. Dito lang daw sa ano. <laughs> Sa ang tawag dito, sa bukid. Wala na Chong, pauli na eh. Mga kabady, palusok ko tayo sa Lucky Farm. Dala natin itong kolong-kolong ni Kuya Rodel. Gamitin niya muna si ano, si Ready. Ha? Si Ready. Mag-spray siya ng mais sa kabila. Pang-uod. Tayo, kolong-kolong tayo gawa na may karga tayo ng inumin. Inumin, tsaka darak, at tsaka sprayer. Tama ko si Chong. Chong! Bili na tayo ng gas pala pang ano, grass cutter.
Sige, Chong, no? Haba ng talbos, di ha?
Uy.
Nanunula ka.
<laughs> Haba na nga. Pero mas mahaba yung sa bahay.
Yan, mga kabady. Okra check. Tayong bulaklak, ah.
Buddy, pahinga muna tayo dito at mag-scatter tayo ng sitaw dito sa may huling balag bago mag-spray si Pareng Carlo para hindi tamaan yung mga talbos na kalaglag sa lupa eh. Isasampa lang natin tapos mag-spray si Pareng Carlo. Tapos update din doon sa in-spray natin damo dito mga kabady. Kung papansin nyo, eh, dilaw na po. Ayun. Yung isang dalawang pulo. Ayun o, dalawang pulo siya na may aginay. So na-sprayan natin yung isang araw. Goods naman at napatay natin. Humingi tayo ng isang kargang gamot kay ano, kay Side. Yan, Side, thank you. Kasi bibili tayo ng gamot eh, dalawang pulo lang naman. So ayun, na binigyan tayo ni Side ng ano, ng isang kargang pamatay sukal do sa palay. Tapos sa mga isang linggo pa, hagis na natin ng pataba itong palay, pangalawang pataba. Baka huli na rin yun <laughs> mga kabady. Tingnan natin kung okay na sa pangalawang sabog, okay na yun. Pagka hindi pa, gagawin ng tatlo. So si Chong, eh, mga estimate ko dito kay Chong, mga 3 araw pa bago matapos dito sa ginagrass cutter niya. Matagal, gawa ng iniilaga niya pa yung mga sili tsaka yung upo. Sayang naman kasi kung hindi natin nanin yung sili. Kaya medyo matagal. Pero kung ano lang yan, kung kalamansi lang dinadamo niya, gano'n lang siya ng gano'n mga kabady. Wala siyang iniiwasan na sili tsaka upo. Mabilis lang. 2 araw lang tapos na yan. Eh syempre may mga halaman kaya medyo nagtatagal. Dahan-dahan para hindi matamaan yung mga ano natin, mga halaman natin. Wala pa siya na ano.
Wala, wala.
Oh, wala pa. Presyo ng upo mga kabady, 20 pesos. Bawi! So mukhang makakahabol pa tayo at tinanong ko doon sa buyer namin, wala naman daw ganong nakatanim na upo ngayon, lalo doon sa gawin nila. Dahil palay pa yung nakatanim. After daw ng palay, yun, tsaka pa lang daw magagayak ng mga upo, mga gulay. So sana makachempo pa rin tayo mga kabady kasi marami, marami-rami yan, 4 na lata. 3 dito, isa doon sa tabing bahay, tsaka doon sa Lucky Farm, eh, mini farm. Para ano din, kumita rin ng maganda. Sa okra eh, sure ball tayo, nakikita tayo ng maganda dito mga kabady. Siguro yung isang pitas natin, kaya natin na mga 10,000 pesos kada pitas.
Ah, solid. Solid nga.
<laughs> Kahapon naka ano eh, 16,800 pieces. Yung 10,000, ano na yon, 7,000 na.
Bawi nga.
Di ba?
Oo, panalo.
<laughs> So makalimang pitas tayo na ganun eh. Awi!
Bawi.
<laughs> Pero yung isang pitas mga kabady, bibigay muna natin sa okra. Pagka pumitas tayo bukas, yung pitas natin bukas, para sa kanya muna yun. Ibibili natin ng pataba para magbigay pa ng mas maraming bunga tsaka mas magandang kita. So ayun na si pareng Carlo, nag-i-spray ng panguod, pampunggus, at saka para doon sa mga nagkukulot na ano, talbos. Hindi ko nasabihin yung pangalan ng gamot mga kabady. Pero nag-recover na sila kumpara doon sa una. Kumbaga itong sitaw natin hindi siya 100% na maganda. Kumbaga para sa akin ano lang to, 60. Tingnan natin kung makukuha natin sa spray mga kabady. Pero nag-recover na sila mula nung pinakita ko sa inyo. Medyo gumanda-ganda na yung talbos nila. Ito. Papansin nyo mga kabady, medyo nag-recover na yung talbos. Tumaba na at saka medyo nawala na rin yung kanyang ano dito. Di ba nung pinakita ko nung nakaraan ito, sunog. Yung parang natutuyo. So ngayon medyo sariwa na oh. Ayan, sariwa na yung talbos niya. Ito pa oh. Nung ko natutuyo kasi yan eh. Pero ngayon, medyo okay-okay na. Yan, kaya pina-spray pa natin ng isang beses. Tsaka natin sasabugan ulit ng ano naman, pataba. Marami pataba. Maraming pataba doon eh. <laughs> Maraming pataba doon sa tindahan. <laughs> Siyempre, kailangan natin alagaan mabuti eh. Hindi na porke tumanim tayo, eh, kikita na tayo. Hindi. Kailangan alagaan natin mabuti para magbigay ng magandang ani. Buti hindi na pinsala yung mga kalamansi natin sa lakas ng hangin kahapon. May ipo-ipo mga kabady. Kala ko nga yung bubong ni Kuya Rodel kahapon, yung sa bilyaran.
Ah.
Kala ko matatanggal eh. Umuugay mga poste.
Eh.
<laughs> Nakatakot.
Buti wala sa bahay.
Buti, pag uwi ko nga walang ulan dun eh.
Wala lang doon, ano lang doon, ambon-ambon lang.
Dito ang lakas. Lakas dito, pati hangin malakas. So itong area lang naman na to mga kabady, yung scatter natin. Gaya nito, tingnan nyo to. Ito, nakalaglag to. Kailangan to, isampa na natin kasi tatamaan ng spray. Yan. Scatter natin mabuti para hindi tamaan. Sitaw pala mga kabady, update sa presyo, 120 po.
Eh. Pasal yan.
Kasal. Pagka luma, 100.
Ay, panalo pa rin.
Awi! Siling Taiwan! Update sa presyo mga kabady, 400 po ang kilo.
Grabe.
Pero siguro sa panahon ngayon, wala tayong makikitang Taiwan na matino.
Hmm.
Puro ano yan, puro may patse, sigurado yan. Siling panigang, ang presyo po ay sa 50 per kilo. 50 pesos po per kilo. Ang palaya, 85 per kilo. Tapos yung okra nga po, 70 to 80 per kilo. Tapos ang ano pa ba? Yung upo, 20. Yung upong gapang, 20. Yung upong balag, 25, 25 pesos per piraso. Talong, kano ba talong? 40.
40.
40 pesos po per kilo ng talong. Kaya lang yung talong natin eh wala pang bunga. Kaya ang pinipitasan lang natin ngayon mga kabady, okra lang. Okra lang muna. Tapos kagandahan pa, nakakuha na tayo ng isa pang buyer. Actually, dalawa sila, yung isa hindi pa active. Pero yung isa active na mga kabady, nabigyan na namin kahapon. Nabigyan na namin ng okra. At sabi namin, antabay lang dito sa sitaw tsaka sa upo. So, ayos kasi yung dalawang buyer mga kabady, kung sino yung mas mataas ang presyo, mas maraming ibibigay natin doon sa kanya. Pero yung buyer talaga namin, di naman namin pwedeng pabayaan din na hindi bigyan kasi kumbaga regular buyer na namin yun eh. Kumbaga pangit man o maganda man yung gulay, kinukuha sa amin. Kaya hindi natin pwedeng bitawan. Humanap lang tayo ng iba para syempre kung mababa sa kanya, pwede tayo magbigay sa iba na medyo maganda ang presyo. Kaya ayun mga kabady, ayos.
Hmm?
Kasama yung pahinga.
Oo. Init eh. Mas okay na to.
Okay na yan, no? O gusto mo umulan?
Huwag na umulan. Ah, silang ulan na.
Kaya mga kabady, bali mag-share kami ni Boss Ruel para doon sa daan. Ano nang backhoe. Ng ano para dagdagan yung daanan para umangat. Para pagka umuulan hindi nag-i-stuck yung tubig. Tapos papatungan na lang ng ano, bato-bato. Wala eh. <laughs> Ayaw mag-share nung iba eh.
Huwag siya ng iba eh.
<laughs> Ayaw naman dadaan dyan eh.
Si Kaka, ano? Kasi na ba yun? Ay, hindi pala.
Si ano yan, si Mang Ruben.
Open.
Nakuha nila yung nalaglag na motor eh.
Ah?
Nasisid nila. Sabay ko sila nagpagawa ng motor eh.
Anong motor ba?
Parang ano ba? Yung Honda Click version 1.
Ah, sayang ah. <laughs> Honda Click.
Kaso parang nasira yung ano, computer box.
Hmm. Madali lang yun. Honda yun eh.
Oops. Mga kabady, gigisa na tayo ng buro. Nagisa si Kuya Rodel kanina kaso
Pahinga muna tayo mga kabady. Grabe mga kabady oh. Kumukuha ako ng video kay Chong. Grabe ang dilim mga kabady oh. Ano yung hangin mga kabady oh. Grabe.
Yan na, nagkakabaklasan na po mga kabady! <laughs> Kada lang tayo mga kabady. Tok yung pula oh. Kabady yung pula oh.